Good morning! Shout out sa lahat. Thank you, Ma'am Sharon, sa tulong mo sa amin, mga alaga ko. Ayan. Daming nang gasgas ng leaves ko kasi nga naghaharutan. Saan ang tsinelas ko? Ay, nako. Mm. Ang daming gasgas. Ayan, harutan, harutan. Oo, si Coco. Ang daming gasgas. Ay, nako po, Diyos ko po. Kinakaya nyo na lang ako banggain. Ayan, ma'am. Thank you so much, ma'am, sa tinulong-tulong, sa tulong mo sa amin. Malaking ano po sa amin. Hindi na po ako nagtatrabaho kaya yung stray dog doon na hinahatidan ko ng pagkain. Araw-araw. Tapos yung pusa, hinahatidan ko pagkain. Gano ako nang makabili ako ng kids kasi sasanayin ko sa kids. Naghanap ako ng maghanap ako, mag-apply po ako, ma'am, ng trabaho sa ano, Ermita, makeup artist sa mga karaoke. Baka doon ako mag-apply. Pero ang try, ang ano ko, makalipat kami ng Pasay kasi malayo ako dito sa Ermita eh, sa Mabini, Quezon City, malayo. Ayan po.